Hello guys, for today's video guys, kay magpunta na naman tayo sa bagsakan guys, or talipapa guys dito sa amin. Every Saturday pala guys ang bagsakan dito sa amin guys. Kaya inutusan na naman tayo ng ating busing na mambili ng mga gulay, lamas, etc guys, kung ano lang makita dito guys ah. At fast forward guys, dito na pala kami guys sa bagsakan guys. Ito pala ang bagsakan namin guys sa Bunawan, Agusan del Sur guys. Marami din pala ang nagapabinta dito guys sa aming bagsakan guys. At ito, nalanding kami sa rabbit guys at saka hamster kasi gusto ni Princess talaga magpabili guys. Sabi ko hindi pwede kasi nga marami na siyang alaga guys. At may nakita ako na sayote guys, bali tag 10 daw yung isa kaya nagbili na lang din ako ng sayote. Kaya ang sayote kasi guys, pwede siya panghalo guys sa mga sabaw-sabaw, sa mga karne-karne. Kaya nagkuha din ako dyan guys ng sayote guys. Bali tatlo na sayote lang ang gibili ko dyan guys. Medyo maganda yung sayote nila ngayon guys, kaya dinagdagan ko na lang kabili guys. Bali iapat ko na lang ang sayote. At ayan, pinadala ko na kay Princess doon sa may cashier. At nakita ko din ang ampalaya, kaya nagkuha na rin ako ng ampalaya guys kasi ang ampalaya ito talaga ang madali-dali namin sa bodega, lagyan ng itlog. Kaya tatlong ampalaya ang binili ko dyan guys kasi masarap talaga yan sa umaga, lalo na paresa ng bulad. At ayan, nagkuha na rin ako ng bisol guys kasi maganda din ito sa karne guys na panghalo ang bisol natin. Pwede na rin din ito sa laoy guys. Kaya ayan, pinahatid ko na rin kay Princess doon sa cashier para makapila na talaga ang bata natin guys. Buti na lang nagsama ang ating bata. At nagkuha na rin ako ng bombay guys. Bali 1 kilo na bombay kasi nga magastos talaga kami sa bombay kasi nga ang bombay talaga ang pinaka-importante talaga sa pagluluto guys. At ayan, nagsamok-samok pa talaga ang bata, nagkuha ng malalaking bombay. Sabi ko hindi yan pwede kasi magagalit si nanay niya. At pinakuha ko na rin si Princess ng green chili guys kasi hindi rin talaga mawawala ang green chili guys sa bodega kasi nga parati talaga kami nagasabaw doon kasi nga yun talaga ang request ng mga labor na magsabaw sila kasi nga parang hindi daw sila maging malakas kung hindi daw sila makakain ng may sabaw na ulam. Kaya ayan, hindi talaga yan mawawala ang green chili kasi maganda talaga ang green chili sa may sabaw guys. At ayan, nagpila na kami kay magbayad na kami guys. Sobrang dami din nilang customer dito guys kasi nga kumpleto yung mga gulay nila. Hindi mo na kailangan magpunta sa iba kasi nga kumpleto din ang gulay nila dito. Kaya ito talaga ang suki ko guys kasi nga nagahingi din ako guys ng listahan kasi kumpleto din sila, may listahan din sila guys. Kaya ayan na, nagbayad na talaga kami guys.
Pagkatapos ko pala magbayad guys, kay iniiwan ko lang yung pinamili namin dito kasi nga magpunta pa kami sa unahan kasi kung dalhin namin sobrang bigat talaga guys. At nagpunta na kami sa unahan at nagbili din pala ako ng munggos guys. Bali, 1 kilo na munggos guys kasi nga ginagamit din ito sa bodega kasi minsan nagagulay din kami, nagamunggos, tapos ginalagyan namin ng gata guys. Kaya ayan, magbili tayo ng 1 kilo na munggos. Tapos nagpunta din kami sa isdaan guys kay magbili tayo ng isda para pananghalian namin, magbili na lang kami ng isda dito. Kasi sa bagsakan medyo mura yung isda nila dito kaysa sa pisto dun sa loob guys. Kaya nagbili din ako ng muro-muro, iwan ko kung anong tawag nito sa inyo guys. Basta nagbili ako dyan ng isda guys na mga 2 kilo ata yung binili ko. At nagbili din kami dyan ng seafoods guys na isang balot guys. Bali, alimango pala dyan ang nabili namin guys. Tingnan nyo guys, oh, ang dami silang pabinta guys. Kung marami lang tayong pera, ay naku, ang sarap talaga ng seafoods guys, ng mga lambay, mga shrimps na malalaki. Kaya hanggang tingin na lang tayo kasi nga wala din tayong pera. At pagkatapos sa unahan, may nakita akong talong kasi nga 35 pesos lang ang kilo, kaya nagbili na din ako ng 1 kilo na talong kasi nga masarap din itong itorta, isalad sa umaga. Kaya 1 kilo lang na talong ang bilhin natin guys kasi nga budget na rin yung ating pera. At naglakad-lakad kami sa unahan, nakita ko guys na nakalimutan ko pala magbili ng Chinese pitsay, kaya nagbili na rin ako kasi nga masarap din ito sa sabaw na isda yung Chinese pitsay guys. At pagdating sa motor, ayan, nagmerienda na ako guys kasi nga nagugutom ako. At yan pala ang pinamalengkehan namin guys, yan sa mga silupin guys sa flooring ng motor. At pauwi na pala kami dyan ni Papa John kasi nga nagareklamo ng ating dialysis warrior kasi pagod na daw siya kasi sobrang init na talaga at gutom pa siya.